Inanunsyo ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P na kasalukuyan ngayong naka-heightened alert ang nasa apatnapu't dalawang paliparan kasunod ng babala na natanggap ng Air Traffic Service sa pamamagitan ng email kung saan ang mga sasakyang panghimpapawid mula sa Maynila papuntang Puerto Princesa, Mactan, Cebu, Bicol at Davao International Airport ay posible umanong pasabugin ng bomba. Ayon sa C A A P, bagaman ang nasagap nilang impormasyon ay kasalukuyan pang inaalam, ay naghanda ang ahensya ng mga safety measures sa maraming paliparan. Sa isang memorandum, ang mga paliparan ng C A A P at mga sentro ng lugar ay dapat magdagdag ng sapat na mga tauhan ng seguridad upang pamahalaan ang inaasahang mataas na dami ng mga pasahero at trapiko ng sasakyan. Idinagdag ng C A A P na ipapatupad ang mahigpit na access control procedures para sa mga tauhan at sasakyan na may kasamang masusing inspeksyon sa mga pasahero at kargamento. Sinabi rin ng C A A P na ang mga tauhan ng C A A P C S I S ay nakikipagtulungan sa Philippine National Police, Aviation Security Group at Military Authority na nagpapaigting ng intelligence at monitoring operations kasama ang iba pang security units. Dagdag pa dito, ang patuloy na foot at mobile patrol ay isinasagawa din sa loob ng airside at landside area ng airport complex. Pinapayuhan ng ahensya ang mga pasaherong magbibiyahe patungong ibang bansa na dumating sa paliparan ng hindi bababa sa tatlong oras bago ang kanilang nakatakdang flight upang maiwasan ang anumang abala.